Oops! Teka lang, naranasan mo na bang mamingwit? Kung hindi pa, tara samahan nyo kami mga idolo para makita nyo ang karanasan sa pamimingwit. Ganito nga pala yung aming ginagamit, fishing rod at reel. At ito naman ang aming pamain, isdang gawa sa bakal. Mukhang hindi makakahuli pero mga kaibigan, legit yan. Subok na, kitang kita mo naman, kakabagsak lang ni kumpare, nakahuli agad ng bagaong. Legit, may pang-ulam na agad. At pagkatapos kong iset up ang aking pamingwit at ilagay ang aking pamain, hagis na rin ako syempre para makahuli. Grabe, hindi pa nakakalubog ang pamain ko, nakahuli na agad si kumpare. Pangalawa na, bisugo naman kanyang nahuli mga idolo, napakainam niyan. Hagis ulit tayo, kailangan na natin makahuli dahil nalalamangan na tayo ni kumpare. Pero grabe, nakahuli na naman siya. Bisugo na naman mga idol.
Sarap.
Grabe, bakit ganun? Bakit siya lang ang nakakahuli? Anong meron sa pamain niya nang wala sa pamain ko? Eh halos pareho lang naman. Bakit ganun? Hagis ulit mga idolo. Doon tayo hahagis sa hinagisan niya. Tayo naman ang makakahuli. Aroy ko po, bakit ganun?
Ano ba?
Pagtingin ko kay kumpare may hinahatak na naman. Mukhang malaki to. Bumabayok yung kanyang fishing rod at namumuti na sa ilalim.
Ayun na, pumuputi na.
Ayan na, palutang na. Wow, ang laki mga idolo. Napakalapad. Tuwaay, African Pompano o Diamond Trevally. Napakasarap sabawan yun mga idolo. Bakit ganon? Siya lang ang pinagpapala. Sana ako naman. Kas ulit mga idolo. Di pa bumababa ang pamain ko. Naririnig ko na naman si kumpare. <laughs> Fish on na naman. Bisugo na naman mga idol. Grabe, siya lang ang nakakahuli. Halos nagamit ko na lahat ng pamain ko. Bakit ganon? Pareho lang naman. Anong meron? May balat yata ako sa puwit ngayon ha. Mukhang mapipilitan na ako gumamit ng mahiwagang teknik mga idolo. Dalawang pamingwit na ang gagamitin ko. Pagsasabayin ko na. Nalalamangan na ako ni pare ng sobra. Ang dami niya nang nahuhuli tapos ako wala. Bakit ganun? Isa sa kanan at isa sa kaliwa. Salit-salitan ko sila gagamitin. Pagkatapos sa isa, yung isa naman. Sigurado to makakahuli na ako. Pero naririnig ko na naman si kumpare, fish on na naman daw. <laughs> Ito na naman may hinahatak na siya. Mukhang malaki na naman to. Napakaswerte ni kumpare. At ako naman napakaalat ko. Bakit ganun? Hindi naman ako nagbaon ng itlog at saging. Hindi ako makahuli. Pero yung kumpare ko at katabi ko, siya lang ang nakakahuli. Ay nakawala. Kitang kita nyo mga idolo ang pagtalsik ng kanyang pamain, nakakawala. Yes, makakawala yung isda niya.
Ay, pero hindi pa rin eh. Nahuli ko pa rin <laughs> mga idolo. Hindi siya sumisid. Gusto niya talaga magpahuli kay kumpare. <laughs> Humiga na nga lang ako dahil nawawalan na ako ng pag-asa dahil malas. Pagkita ko sa bubong ko si SpongeBob, tinatawanan ako. Kaya bumangon na lang din agad ako. Bumangon na lang ako para panoorin si kumpare kasi hindi naman ako
Malas.
Gagamitin mo, pre, para makahuli ka.
makahuli.
Malas ka dyan sa kawil mo eh. Subukan mo yan, effective yan.
Nilabas ni kumpare ang kanyang mahiwagang pamingwit.
Tibo.
Kalabaw hinuhuli niyan.
Gamitin ko daw dahil swerte daw to. Nakakahuli ng kalabaw. <laughs> Biruin mo sa dagat makakahuli ng kalabaw. Pero hindi na rin ako nagdalawang isip at ginamit ko pa rin. Siyempre, malay mo nga naman.
Huli.
At putik, hinigit nga, mukhang malaki nga to mga idolo.
Ha?
Mano-mano yan.
Mama, oo, kalabaw. Mama, oo, kalabaw.
You know, kitang-kita niyo yung kalabusaw ng tubig.
Pa.
Mukhang malaki nga ata mga idolo. Kalabaw nga.
Pre, yung ano, tubig.
Medyo natetense na nga ako, kinakabahan na rin kasi baka makawala, napakamalas ko pa naman. Pero wag naman sana kasi talaga naman baka maglalangoy na lang ako pa uwi. <laughs>
Ila, ila, pre.
Ano, sasaluhin ko, ikaw na humila.
Ay grabe, ang laki nito mga idolo, nakakagulat. Ang lakas ng kalabusaw. Grabe, wag naman sana makawala. Pagbigyan nyo na ako Lord, ibigay nyo na sa akin ang isdang to. Dahil kaninang-kanina pa ako hindi makahuli. Grabe ang bigat. Ayan na, ayan na. At mukhang pagod na nga ang isda mga idolo at medyo nakakahinga na ako ng maluwag. At eto na sana to, mahuli na talaga sana namin. Eto na, malapit na, konting-konti na lang at makakahuli na rin ako. Matatanggal na rin ang sumpa ng kamalasan. Ayan, ang laki mga idol. Sigurado, isang piraso pa lang pang ulam na ng ilang pamilya. Kasya dito tatlo. Ayan, huli na mga idolo. Alright. Peace on, baby.
Effective, di ba?
May mga pagkakataon talaga na akala natin napakamalas natin at hindi na tayo makakahuli, nawawala na tayo ng pag-asa. Pero tiwala lang dahil may plano talaga si Lord, bibigyan ka niya ng tamang isda para sa'yo. Isa pa lang, goods na goods na. Pero laking pasalamat ko talaga kay kumpare at pinahiram niya sa akin ang kanyang mahiwagang pamingwit. Dahil pinahiram niya ako ng mahiwagang pamingwit at eto may huli na naman siya. Talagang siya talaga ang swerte. Siya ang mas maraming nahuli at napakagaling niya talaga. Ayan mga idolo, bidbid. Huli na naman mga idol. Napakasarap gawin Shanghai nito. At dahil satisfied na kami sa aming nahuli, dahil meron na kaming siguradong pang-ulam, niayos na namin yung aming bangka at kami ay aalis na.
Iba yung oras ng bidbid ngayon, hindi yung tanghaling tapat ah.
Medyo lumalakas na rin kasi ang hangin at kumilimlim ang panahon. Mukhang uulan kaya kailangan na namin umuwi. Eto nga pala ang lugar namin.
Mariveles, Bataan. Alright, bilis at tayo'y baka abutan pa ng ulan, kumpare. Kung nagugustuhan nyo ang aking simpleng mga video mga idolo, palike, follow and share naman para alright.
Binigay mo mga bisugo.
Napakabait talaga ni kumpare dahil ang mga huli niyang bisugo at bagaong ay ibinigay niya lang din sa aming mga kabarangay. Napakabait mo pare, pagpalain ka ni Lord.
Bigay mo sa kanya yan.
Sana makabawi din ako sa'yo. Hanggang dito na lang, salamat ulit sa pagsama.
Ito ko niyan. Ay, tatangay ko lang yung bitbit.
Paalam!
Tapos sinigang yung ano. Tao. Hihila-hila niya. <laughs> Bitaw siya.
<laughs> Lakas sumatak.
Lakas yan.
Talagang kung wala ngang gloves, hindi mo maano.
Oo, malakas yan.